Once in a year, just not one year. Please greet our neighbors and sing like this. Friendship and love, tidings around. For peace and goodwill in the whole year around. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit light. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hey, oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ang nasindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Nanay, kami po ay may dalang mga regalo sa inyo. Ito po ay galing po sa Northern California Council. Galing pa pong ibang bansa. So, kami po nandito, naging daan lamang po para maipaabot itong regalo. Kami po ay naging daan.
Ay, salamat.
So, mula po sa kapatiran ng Alpha Kappa Rho, kami po ay gusto po namin maiparamdam sa inyo ang diwa ng Pasko. Lagi po natin tandaan, Nanay, na kahit ganito ang buhay, tandaan po natin na may mga nagmamahal po sa atin. Opo, Nanay, gagaya ko kay Nico. Nick, andito lang po, andito kami. Ang mga kasama natin mga sa Alpha Kappa Rho, lalo na yung nasa ibang bansa po, sila Brad Pax po, maraming salamat sa pinabot niyo pong mga regalo. Galing pong ano, Northern California, Nanay. Yan, Nanay, oh, may mga Opo, hindi.
Ibang bansa.
Kami lang po bumili nito, Nanay, dito.
Ah, dito.
So, pinabot din nila yung mga tulong.
Ayun.
Yan po. Maraming pagkain po. Ito, may biscuit po, Nanay. Itong ano, ito po, Nay, may itlog.
Ay, oo.
Mga itlog po. May bigas po, Nay. May bigas po tayong dala. Solar, electric fan. Para po hindi na po kayo mainitan.
Oo, tuwang-tuwa si Nico. Nick, meron ka pa, Nick, na ano? Anong tawag dito? Speaker, Nick. Ay, yung radyo, nanay, ni Nico, meron pa.
Ah, meron pa.
Bago po kami umalis, ayusin po muna namin. Opo. Kung pinapabot pa po ng Northern California Council, meron pang electric fan, Nay, yung solar. Para dito, Nay, kahit ano, walang kuryente, nakaano po kayo.
Oo, ito pa naman.
Ayusin po namin ito, Nanay.
Oo.
Solar po to.
Tuwang-tuwa, oh.
Ang saya ng Christmas ni Nico. Ayan, salamat sa Alpha Mu, kay Brad Fox, and sa Northern California Council sa pagpaabot ng Christmas regalo para kay Nico at kay Nanay Leticia.
Salamat na maraming, maraming, maraming salamat sa mga tumulong sa amin, sa mga nagbigay sa amin ng tulong. Maraming, maraming salamat po. Salamat po.
Merry Christmas po, Nanay.
Pinaligaya niyo po ang aming Pasko.
Muli, maraming maraming salamat, NorCal, at Alpha Mu, ayan, sa pagbigay ng pamasko kay Nico and kay Nanay Leticia. Diyos na ang bahalang magbalik sa inyo ng inyong mga kaloob. Long live.
Salamat.
Salamat, Alpha Mu. Merry Christmas. Ano, ano, ano? Alpha Mu! <laughs> Merry Christmas.
Christmas, brother.
Oh, thank you, thank you.
Ano?
Ano?
Merry Christmas.
Ba. Sis, Merry Christmas. Iyo, iyo, iyo. Ingat kamo, ingat, ingat.
Iyo.
Ay, ingat sana, mga mano, ha.